Police Chief inasulto ang isang walang malay na babae. Ito si Earl Theriot, na dating police chief ng Sorrento, Louisiana. Nag-resign siya noong Biyernes matapos siya mag-plead ng guilty sa pagsagawa ng mga sex acts sa isang walang malay na babae. Noong Nobyembre noong isang taon, rumispondi siya sa isang tawag sa nine one one tungkol sa walang malay na babae sa isang gas station. Habang nakaupo sa kanyang squad car ang walang malay na babae, ay hinipuan ito ni Earl na huminto pa para bumili ng vodka. Imbis na ihatid ang babae pauwi, ay dinala ni Earl ang babae sa kanyang opisina kung saan tinali niya ang babae gamit ang handcuffs at sinturon. Pagkatapos ay pinilit niya ang babae na magsagawa ng oral sex sa kanya. Habang nasa isang meeting ang police chief, ay nagawa ng babae na tawagan ang kanyang boyfriend. Alas singko ng hapon nang binalik ni Earl ang babae ang kanyang sinturon at ang kalahating bote ng vodka sa kanyang boyfriend. Hindi nakabutones o naka-zipper ang pantalon ng babae. Ang mas malala pa dito ay matapos ang insidente ay ilang beses pang kinontak ni Earl ang babae na inalok niya ng pera at alak bilang pambawi sa oral sex na ginawa ng babae sa kanya. Si Earl ay nag-plead ng guilty sa pagsinungaling sa mga F B I investigators. Siya ay humaharap sa limang taong pagkabilanggo at multa sa halagang two hundred fifty thousand dollars.